BH, ano ba yan? Lakas na naman ng ulan.
Oo nga, ito kasi naisip ko na naman ako, Videographer eh.
Ano ba yan? Baka naman bumaha naman doon sa labasan.
Naku, Videographer. Wala na pala ako nararamdaman.
Wala ka nararamdaman?
Manhid na.
Bakit?
Hindi ko po alam.
Anong diferensya mo?
Sa utak. Charot. <laughs>
<laughs> Ba yan?
Today is a very, very happy day. Sa lahat ng mga bagong pasok sa channel to, please don't forget to click the subscribe button, tiny bell para lagi ka updated sa lahat ng mga pinupuntahan, sinasasawa namin ni Videographer. At ito muna ang ating bibigyan ng reaction, di ba, Videographer? Ito nga yung in-upload ni Prof. Doc Cielo Magno sa kanyang TikTok account regarding nga sa La Niña. Di ba, Videographer?
No.
Dahil ang tindi nga ng init ng panahon, ang tirik na tirik yung araw, eto, papasok na talaga tayo. Oh, nasa La Niña na tayo, Videographer. Tapos na yung El Niño, di ba?
Oo.
So, tag-ulan na talaga. At naranasan na natin yan kay Aghon, unang bagyo ng taon. Pero ito, panoorin muna natin.
Mm.
Papunta na po tayo sa panahon ng tag-ulan. Handa na po ba tayo sa malalakas na bagyo na dala ng La Niña at ang mga idudulot nitong baha? Naitanong ko po ito kasi marami sa mga barangay natin malapit sa mga mining at quarry areas. Kung maaalala nyo, 2022, ito pong barangay Bugo sa Cagayan de Oro ay naka-experience ng flash flood. At kung susuriin natin dito, yung isa sa mga sanhi ng flash flood nila ay yung quarry activities dun sa upper part ng kanilang bundok dahil sila po ay downstream. Kung titingnan nyo, talagang saktong-sakto yung barangay dito sa upstream part ng bundok na kung saan quarry yung nagaganap. Alam niyo po, kapag may quarry, maaaring yan po ay i-regulate ng Mines and Geosciences Bureau o ng ating local government, city o ng probinsya. Kapag ito ay more than 5 hectares, under the supervision po ito ng Mines and Geosciences Bureau. Kapag ito ay less than 5 hectares and below, yan po ay binibigyan lamang ng permit ng ating provincial government or city government. Kaya lang po, alam niyo po ba na dapat bago nagbibigay ng permit ang ating local government units ay nagkakaroon ng malawakang konsultasyon sa barangay level. At alam niyo po, kung magkakaroon ng malawakang konsultasyon, karapatan po natin manghingi ng mga pag-aaral o yung tinatawag na Environmental Impact Assessment para masigurado na kung magkakaroon ng quarry or mining sa ating komunidad ay napag-aralan na wala itong magiging epekto o negative impact doon sa ating mga communities. Ngayon po, kung merong ginaganap na quarry sa ating kapaligiran, magtungo po tayo sa ating barangay at tanungin kung meron nga bang Environmental Impact Assessment At merong environmental clearance certificate itong mga quarry activities dahil ito po ang magdudulot ng flash flooding at matinding pagbaha once lumakas na ng lumakas ang ulan sa ating paligid. Isang halimbawa din po niyan, yung nagaganap na quarry dito sa Rizal. Mula dito sa Quezon City, kitang-kita po natin yung quarry na nagaganap sa Rizal. I'm actually wondering, nung binigyan ng probinsya ng Rizal ng quarry permit, itong mga kumpanyang ito, naisip kaya nila at nakonsidera nila sa desisyon nila yung downstream ng Marikina. Dahil pag nagbaha, bumulusok ang tubig, Marikina po yung maaapektuhan. Ito po ay napaka-importanteng aspeto ng polisiya kasi normally kung probinsya or city ang magde-decide, nakukonsidera kaya nila yung mga kapitbahay na syudad. Dahil tulad po ng case ng Rizal at Marikina, naitatanong ko po ito kasi nung binigyan ng lisensya itong mga quarry ng Rizal, syempre, ang inisip ng probinsya ng Rizal, anong epekto nito sa Rizal? Pero kapag tiningnan niyo po, ang downstream ng Rizal ay Marikina. So kung magkakaroon ng flash flood, dahil sa mga quarry na to, ang tatamaan po talaga ay Marikina. So nagkaroon po kaya ng pag-uusap ang pamahalaan ng Rizal at Marikina para paghandaan at i-anticipate at siguraduhin na yung mga quarry na to na nagaganap sa Rizal ay walang negative na epekto sa pagbuhos sa matitinding ulan at bagyo sa valley ng Marikina. So ngayon pa lang po, habang wala pa yung mga matitinding pag-ulan, tanungin po natin ang ating mga local officials, nasaan po yung environmental impact assessment ng mga activities na to para maging handa po tayo at maiwasan natin ang mga flash flooding sa ating lugar. Kasi at the end of the day, maaaring yung mga quarry na to nagbabayad ng revenue sa local governments, pero yung pinsala na dala ng flash flood, ng quarry, ng mina, tayo po ang maaapektuhan nito. Tayo po ang mag-internalize ng cost na to. At hindi naman po tayo i-compensate ng mga nag-quarry. At hindi rin po tayo babayaran ng local government sa mga nasira nating kagamitan. Kaya dapat po maging handa tayo. I-check na po natin ngayon pa lang kung meron nga bang pag-aaral ang epekto ng mina or quarry sa ating lugar.
O, diba mga kabatang helmet, videographer, no?
Mm.
Alam mo ba, videographer, way back 2009.
Hmm.
Tama, oo, 2009 tama, Batang Helmet.
Oo.
Yung Ondoy, nag-rescue kami dyan.
Hmm.
And nagkaroon din ng medical mission aftermath noon, nung mismong Ondoy. Grabe talaga, ang putek, videographer, sa Rizal.
Oh?
Talagang, ang hirap syempre tanggalin, di ba pag maputek?
Mm.
Nag-subside na kasi yung baha eh.
Mm.
So, yung putik na talaga naiwan. Oo, yung mga evacuees nandun sa ano, eskwelahan. Talaga nakabota kami. Pero kahit nakabota ka, talagang maputik talaga, hirap lumakad. Pero during the Ondoy talaga, nag-swimming kami sa baha, videographer.
Ay, wow.
Oo, pero talaga iba yung putik talaga.
Iba nga nung panahon na yun, iba si Ondoy.
Iba-iba si Ondoy. Yun yung kauna-unahan talaga na Grabe no? Grabe talaga.
Oo, matindi yung ulan nun, eh. Matindi yung baha.
Pero yung ulan no, videographer, parang isang araw lang siya, buong araw.
Buong araw na nagtuloy-tuloy, buhos talaga.
Pero, oo, buhos talaga. Pero ayan nga mga batang helmet. Ikaw, videographer, ano masasabi mo dyan?
Sa sinabi ni Doc Cielo Magno, may epekto ang quarrying. Yung nagmimina, meron silang mga hinuhukay na kayamanan, pero hindi naman siguro Tallano Gold yun, no?
Oo. Diyos ko, uso pa ba yan? <laughs>
Oo, meron daw eh. Di ba? Sabi nga, magpapamigay nun. Meron kayo nabigyan?
Diyos ko, videographer, malapit na mag-2028.
O sige, hintayin na lang natin. Eh, pero siguro naman, may makakwari kaya silang Tallano Gold?
Ay, nako. Nako, tigil-tigilan mo na nga yung Tallano Gold na yan, ah.
Eh siguro naman, pagka bumaha, may sasamang Tallano Gold.
May ano rin? Di ano rin yun, di ba?
Oo.
Ang gold nga, mabigat, videographer.
Eh kaya ipapaning.
Kaya nga, videographer, dahil La Niña na, meron pala talagang epekto, no? Yung mga minahan, yung mga mining, mga quarrying na ganyan.
Oo. Kaya ngayon, ang Marikina, siya pala ang catch basin. Kaya pala, kaya siguro no, ang putik ng baha noon.
Oo. Oo nga, no?
Ang tindi no, galing pala yun sa Rizal.
Oo, possible, videographer.
O paano kung mauulit na naman uli yun?
Naku, wag naman sana.
Oo naman.
Dapat ngayon pa lang, mag-ready na tayo, may gawin na tayong preparation, at sana ma-action na to ng gobyerno, di ba?
Tsaka naman, taon-taon, talaga naman dinadaanan tayo ng bagyo.
Kaya nga eh, pero dapat nga prepared na tayo at dapat talaga may gawin ng aksyon.
Bago pa ba yan? Oo.
O, ayan mga bata, helmet tayo, comment down below nyo dyan kung ano man masasabi nyo.
Oo.
And doon sa nag-comment about PhilHealth, ay nako, asa na po yung reply nyo?
Di ba, baka hindi pa niya nabasa.
Nakakaloka naman. Ang tagal ko na nagtrabaho, videographer.
Mm.
Nakakaloka.
Wala man talagang naibibigay yung PhilHealth. Kung meron man naibibigay, hindi siya ganun kalaki.
Yung outpatient, videographer, yung outpatient na sinasabi niya sa comment section, ito po ibibigay ko mga examples ng outpatient services.
Ah.
For example, kayo po ay ooperahan pero hindi mo kailangan ma-confine. Tawag po doon ay outpatient, videographer.
Mm.
OPOR. OPOR nga na yan ay yung outpatient na OR procedure. Hindi mo kailangan ma-confine doon sa hospital para gawin o i-conduct yung ganyang operation. Ibig sabihin, pagkatapos mong operahan, pwede ka na umuwi after the procedure.
Ah, uwian.
Hindi na, yes, pwede ka na i-discharge. Hindi ka na kailangan pang ma-confine or maglagak pa ng isang araw or ilang araw sa ospital. Kaya nga outpatient OR.
Mm.
Kagaya ng sa katarata, inooperahan yan, pero hindi naman kailangan na ma-confine pa yung pasyente for recovery room.
Mm. Mm.
Hindi na. Diretso pa uwi na yan.
Ah, pwede ka nang umuwi.
As long as stable na.
Mm.
Yun yun, yung mga outpatient benefits. Pero yung Outpatient na consultation. Sa tanang buhay ko, wala pa talaga akong naranasan na ganyan na benefits from PhilHealth.
Hmm.
Kaya doon sa nag-comment po, Sir Alfred, paki-explain naman po sa akin, baka sa 14 years ko in service, eh, yung bagay na yan ang nakaligtaan ko. At doon sa sinasabi na 50-50,
Oh, may nag-comment nga, eh.
kaya nga eh.
108,000 yung nagastos tapos oo.
Pero 28 lang yung sinagot, di ba?
So, papaano naging 50% yun? Eh, ang 50% 'di ba kalahati yun?
Kaya nga. Yes. Kaya gusto ko talagang malinawan regarding dyan. Paki-explain na lang po sa comment section.
Mm.
Paki-inform naman ako kasi baka mamaya outdated na ako.
Hindi lang ikaw.
Yes. Sa bayang Pilipino, di ba?
Oo, sambayanang okey, identify yourself, 'di ba?
Paki-explain. Yes, yes.
Tapos ipakita niyo yung pagmumukha niyo.
Oo.
Oo, para mabigyan namin kayo ng pugay.
Eh kasi naman nagtatago sila sa pagiging troll. Halatang halata naman kasi dahil sabi nga niya, Kakampink kasi kayo.
Mm. Kayo?
Oh, di ba? May ganyan siya sa comment eh.
Hindi ba dapat Kakampink tayo pero ba't ganyan ka magsalita? 'Di ba dapat gano'n?
Kakampink kasi kayo, sabi niya.
Hindi dapat Kakampink kasi kayo, oh well.
Hindi yan kung ano at sino sinuportahan mo. Ito ay benepisyo ng sambayan ng Pilipino ang pinag-usapan ko dito. Kaya nga gusto ko i-explain niyo po sa akin kung ano pa talaga yung mga benefits ng PhilHealth. Nakakaloka! Ako pa talaga nilecturean mo! <laughs>
Oh, gusto mo HMO pa? Gusto mo HMO?
Parang tagal ko sa DOH dun eh. Maano yan nung...
Sige, anong halimbawa may HMO ka, hmm, sabihin na natin may oh, yung card 'di ba?
Yung card?
Yung card na parating inaano, ginagamit, may HMO ka. Oh, nagpa-approve kang ganyan. Meron bang saysay si PhilHealth tsaka yung HMO?
Yung PhilHealth, pagagamit mo lang nga yan for operation or for confinement, ganun.
Eh, si HMO?
Kunwari, mag-undergo ka, o sa HMO, mag-undergo ka ng procedure. Kunwari, ooperahan ka ng gallbladder, videographer.
Anong nangyari sa gallbladder mo?
May mga fats, o kaya may bato sa gallbladder.
Tapos anong mangyayari dun?
Ha? Siyempre, kailangan for operation, lap chole, or yung major operation ang gagawin.
Hmm.
Kailangan si HMO dahil depende sa credit limit mo kung hanggang saan ang kayang sagutin ni HMO.
O halimbawa si HMO, ang kumpanya mo ay sosyal, yayamanin, magkanong limit nun?
Pero, Depende sa bidding yan ng HR or ng company mo and the HMO.
Hmm.
Pag yung pinaka na-handle lang ko na credit limit nun, 1 million. 1 million credit limit per existing condition.
Wow!
Ibig sabihin, per sakit.
Na hindi related. For example, diabetic or diabetes. Pwede siyang i-correlate kapag nagkaroon ng kidney problem. So, related yon. So, isang 1 million lang doon sa pre-existing condition na yon.
Gusto mong bilisan kasi baka kopyahin ng troll.
Ay, oo nga pala. O, wag na natin explain. <laughs> Charot.
Hindi, bilisan mo ah.
Pero ito nga, Videographer, ang point doon, basta pag mag-undergo ng, yun nga, yung mga OR procedures or mga operation, kinakailangan si PhilHealth kasi nandun nga yung minsan sinasagot ni PhilHealth, yung hospitalization.
Ang
Doon pa, hindi.
lahat ba? Lahat ng gastos?
Hindi, videographer, may bracket yan kasi may tinatawag na ICD-9, ICD-10, yun yung mga coding. At ako, matagal na usapin dyan. Kaya, doon sa nagsabi, comment down below mo dyan at paki-explain sa akin, paki-inform ako, paki-educate ako, baka kasi outdated na ako.
<laughs>
Pero ayun nga mga bata helmet, stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi ko kami sa buhay, nag-helmet din ng buhok, it keeps getting better every day. God bless everyone. Bye! Basta ang alam ko, yung PhilHealth sa monumento, walay na doon. Matagal na. Yan ang dapat pinopropose. Magkaroon ng satellite ang PhilHealth per barangay.
Per barangay, di ba?
Para hindi mahirap pumunta or humingi ng tulong sa kanila.
Ba yan?